Isa sa pinakamahirap na bagay sa mundo ay ang pag-aaral kung paano ka makakabalik sa dati mong sarili. Sapagkat ang trauma sa nakaraan ay hindi mawawala kapag hindi mo ito pinansin. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nag-alay ng pag-ibig sa bayan sa pamamagitan ng propesyong ang nakataya ay buhay. Lumaki sa magandang disiplina at pangaral ng mga magulang, ngunit sa ngalan ng pagtupad sa pinakamimithing pangarap, magiting man niyang naipagtanggol ang bayan, sarili naman niya'y nasakripisyo matapos makaranas ng pinakamahirap na laban sa kanyang buhay nang minsang sila'y halos masukol sa matinding bakbakan laban sa di mabilang na mga kaaway kung saan nakaligtas man ay tinaglay naman niya ang pagkabigla sa digmaan na sa kasamaang palad ay hahantong pa sa mapait na kapalarang kanyang sasapitin sa hinaharap. Ang kwento ng pakikibaka, sakripisyo at pagtakas sa katotohanan ni Corporal.